Yeah. Ah. Ayan o, yung fog. Ang ganda. <laughs> Nasa ibabaw siya ng ulap. Ay, nasa ibabaw ng ulap. Nasa ibabaw siya ng uh, kabundukan. Pumapatong. Sana all. Affordable lang yung presyo. Ay, langis to ah. Hi, what's up mga kosa? Welcome back to another vlog. On the way tayo ngayon sa Shell Boso-Boso. I-meet lang natin yung ating kaibigan na si R D. Yan, galing pa silang Laguna, ang layo. Magra-ride kami ngayon sa Marilaque. Dumayo sila dito para mag-ride sa Marilaque. Uy, delikado to ah. Mabuhangin. Dito tayo sa kabilang linya. Yan, nandun na sila sa Shell Boso-Boso, kakarating lang din. Tayo ay nine minutes bago tayo makarating doon. At gamit natin itong ating A D B one sixty para chill ride. Mapagod pagka puro sports. Dito naman tayo sa chill ride. Itong kaibigan kong ito na si R D, eh matibay ito sa mga endurance, lalo na sa mga pagbabike. Nakailang beses nang ikot to sa Polillo gamit lang ay bike. Di ko lang alam kung ilang kilometers yung buong Polillo. Pero ako kasi mga nine kilometers pa lang, eight kilometers, tukod na ako eh. Hingal na hingal na agad. Pero tingin ko practice-practice lang din yun. Sanayan lang. Sana hindi umulan na. Nakaplano na pa naman yung aking mga dadalahin. Dadala dapat ako ng Crocs, kaso hindi ko nadala. Pero may dala akong kapote. Baka kasi biglang umulan. Ayan, malapit na tayo sa Shell Boso-Boso. Sang straight. Ah. Top speed. Top speed ng ating A D B one sixty. Okay, andito na tayo. Hanapin lang natin ang ating mga kasama. Ang ating kasama pala. Dahil dalawa lang kami. Nasaan kaya yun? Ah, ito ata. Ayun. So kaya yun si R D. Hanapin lang natin. Ay, mag-message din pala tayo. So ayan, ito yung gamit natin mga kosa, A D B one sixty. At ayan, nakabit ko na yung kanyang plaka. Yung plaka kasi nito is temporary lang na Na pinagawa. Eh ngayon ko lang pinakabit kasi sinabi sa akin nung sa H P G na kailangan ng ikabit to. Kaya yan, baka magmulta pa tayo. Kinabit na natin. Okay, let's go. Message ko lang si R D.
Kala ko sa amin naka ano, yung naka Z one thousand sabi mo.
Wala na, delay yung flight. Oo. Ngayon pala parating. Ayun mga kasama, punta na kami ng Yeyi's. Kasama natin si R D at yung kanyang girlfriend. Galing pa silang San Pedro, Laguna. Layo, no? Long ride agad papunta dito. Tapos yan, nakapagpahangin na tayo. At pagasolina. Una kayo?
Naka, di ko kabisado.
<laughs> Sige, sige. Tara! Let's go! Ayan sila. Oh. Magpe-breakfast ride lang tayo. Actually, hindi na siya breakfast ride eh. Kasi nine forty-six na. Magtatanghalian na. Isang oras lang tulog ko. Antok na antok ako. Dapat magre-Rizal loop kami. From dito sa Boso-Boso, daan kami ng Marilaque. Yan. Hanggang Infanta Quezon. Yan. Tapos ang daan na namin papuntang Fami. Kaso ayun nga, kulang na kulang yung tulog ko. Antok na antok ako. Kaya hanggang Yeyi's lang tayo. Or kung kayanin eh hanggang Jariel's. Yeah. Ah, ang lubak. <laughs> Grabe yung fog oh. Kita-kita ko na sa bundok. Napaka-presko talaga ng uh, hangin dito sa Tanay. Kalimutan kong ilak yung aking uh, helmet. Ayan. Okay na. Ang ganda ng tanawin, no? Ang ganda talaga ng creation ni Lord. <laughs> Para tayo nasa Baguio mamaya nito. Ayun, no? Ang kapal ng fog. Hindi ko alam kung fog yan o ulan. <laughs> Huwag naman sana ulan. At lugi. Makapagsuot tayo ng kapote ng wala sa oras. Dapat may ride ngayon ng mga naka-ninja. Kaso ayun nga, sa weather forecast ay malaki ang chance na uulan. Kaya cancel. Ito ang ride namin ngayon. Kasama ko ang aking kaibigan. At naka-A D V tayo, hindi tayo naka-ninja. Hindi tayo naka Z X four R ngayon. Lakas ng hangin ah. Ingat lagi tayo dito mga kosa kasi may mga nag-U-turn dito.
Mm-hmm. Kakain lang tayo sa taas. Ayan, yung gulong natin ay medyo flat, pero hindi naman siya totally flat. Sakto lang. Ah, kaya mo yan, easy. Ito yung kahinaan nitong aking A D V, yung ahunan. seventy oh. seventy-four. Buti na medyo tuyo yung kalsada dito. Sa bandang gitna. Ah, ang presko. Ganda mga kosa. Oh. Therapy talaga sa mata tong mga kulay green, 'di ba? Yung nature. Kahit uh, stress ka na sa iyong buhay, eh, punta ka lang sa bundok ng Marilaque at ayan na. Yan ang bubungad sa inyo. Napakaganda. Iba talaga yung mga creation ni God. Nakaka-amaze, no? Solid. Banking. Eh. Ayun, no, yung fog. Ang ganda. <laughs> Nasa ibabaw siya ng ulap. Ay, nasa ibabaw ng ulap. Nasa ibabaw siya ng uh, kabundukan. Pumapatong. Sana all. Nagugulat ako sa kasalubong. Uy, delikado to. Uy, namimitek. Kaso pabalik na tayo eh. Ah, basa kalsada. Ang dami namimitik ah. Kahit late na. Sheesh! Iwas dulas. Yeah, nakakangilo, basa.
At least hindi umuulan, no? Basa lang yung kalsada. Ayan na! Umuulan na! Sabi ko lang. Pero hindi naman malakas yung ulan. Tolerable. Tolerable! Tolerable naman yung ulan. Ganda mga koso. Isa sa kagandahan pag umakyat dito ng maulan or maambon is yung fog bumababa sa kalsada or sa kabundukan, kitang-kita nyo, lalo na kung madaling araw. Gaspol! Hinihirap na yung motor natin. Siguro kailangan ko na magkapote mamaya pagbaba kasi baka sipunin ako lalo. E D B lang yung dala natin ngayon. Saktong-sakto lang kasi hindi rin tayo makakabanking ng husto sa Z X four R. Pero nakakabanking din naman tayo, pero sakto lang. Stock tire lang to eh. Stock tire din naman yung, yung Z X four R, pero iba kasi yung tire nun eh. Dual compound yun eh. Ang ganda! Ang baba ng ulap. Basa na yung aking riding gloves. Ang ganda. Hindi tayo makabakbak ah. Yan, paunahin natin sila para meron naman silang uh, view. Ang hirap bumaking. Kinakabahan ako baka biglang dumulas. Pero makapit naman tong dual sports na gulong natin. Federal ah. Ganda rin niya. Kaso hindi ko siya masagad pag bumabanking ako. Konti lang yung nakakain na gulong. Gawa din siguro ng dual sports. Puro spike. Tsaka mga kapal yung spike niya eh. Plano ko itong palitan ng ano, ng road tire. Pirelli siguro. Depende kung anong maganda. Tapos gagawin ko siyang one forty. Yung stock niya ay one thirty. Titingnan lang natin kung bagay. Oo. Ganda, no? Solid. Ang ganda pala mag-ride pag maulan. Pag yung maambon. Relax lang yung biyahe. Tapos malamig.
Lalo na maganda pa yung tanawin, ma-fog. Yung mga kabundukan, nababalot ng mga ulap. Basa ka nga lang. <laughs> Pero mas okay magdala ka ng kapote para safe. Bale, ang ating rota ngayon ay Yeyi's, the favorite spot. Yun yung favorite natin na kainan. Mura na, masarap pa. Affordable lang yung presyo. Ay, langis to ah. Pansin nyo yun mga kosa, yung parang mag, uh, nagre-rainbow-rainbow na tubig. Langis yun. Ingat-ingat lang. Uso talaga dito sa Marilaque yung mga langis. May mga naglalagay ng langis dito. Yung mga vlogger na naghihintay ng mga aksidente. Tingin ko sila yung naglalagay nun. Kasi merong part na, alam mo yun, yung kung saan madaming bumabanking, doon sila naglalagay ng langis. Di ba sila nakukonsensya pag na-aksidente yung tao o yung rider? Delikado yun. Lalo pagka namatay yung driver ng nadulas dahil sa nilagay na langis. Hindi ka talaga papatulugin ng konsensya mo nun. Well, double ingat na lang din sa mga rider na umakyat dito sa Marilaque. Malapit na rin tayo. ten minutes na lang, nandun na tayo sa Yeyi's. Bulalo. Sarap ng bulalo. Ayan ang fog, oh. Wow, mga koso. Ang ganda. Grabe. Ayan oh, ang baba ng fog. Grabe. <laughs> Nisipon pa ako. Kaka-overtime to. Grabe kasi schedule namin nun. Isang buwan or almost. Almost two months. Kasi nagma-migrate kami ng system ng Manam. Kaya laging puyat. Early in, tapos er, ano, ah, late out. For example, papasok ako six A M, ang out ko twelve A M. So uwi pa ako or mga one A M na ako nakaka-out kasi depende sa store eh. Di ba pagka may mga store, magka-closing pa sila nun. Sa mga nakaka-relate na mga I T tsaka mga staff ng mga restaurant, may mga closing pa yan na procedure like, ah, end of day. Kaya ayun, minsan late na talaga na ako uwi. So uwi lang tayo, tutulog, gising na ulit ng five, pasok na ulit ng six, tapos ganun ulit hanggang closing na naman. Kaya ayun, talagang sinabutan na tayo ng sakit. Ang bango! Nakakagutom mo. Ganda mo ko sa fog. Uy, may mga A T V oh.
Parang maganda pumasok sa mga off-road na daan. Off-road. Road, daan. <laughs> Off-road. Ayan po. Wow! Ang baba ng ulap mga kosa. Wala nang makita masyado sa mga bundok. Ayun no? What? Napakaganda. We are here at C K Cafe Catarina. Favorite din natin to. Masarap yung mga pizza dyan. Pero dun tayo sa ating target, our favorite uh, restaurant dito sa Tanay Rizal, which is yung Yeyis. Buti na lang si Easy yung dinala natin ngayon dahil maulan. Kasi kung dala natin yung Z X four R kaya yung Rouser, antilabsik nun sa paa, sa sapatos, tsaka sa likod. Yan, dito na tayo. The favorite restaurant ng mga rider. Ganda ng mga motor.
Nakunan mo.
Ha?
Nakunan mo. Kung ilang suntok saka
<laughs> So, andito na kami sa Yeyis, sa Pizza, ano, Pizzeria and Cafe. So, let's go. Pasok tayo dito. At tayo kakain muna ng umagahan.
bilang mo tol.
Ha?
Ilang palo saka suntok.
<laughs> Pagliliko. Lalo na kung ano, lalo na kung tuyo yung kalsada. Ayan mga kosa, dito pa rin kami ngayon sa Yeyis. At sobrang lakas ng ulan. So pakita ko lang sa inyo yung mga motor na nandito. Mga na nag, mga nag-ride kaulanan. Yan, puro A D B. A D B one fifty, one fifty, one sixty, one sixty, tulad ng sa ating puti. Tapos meron dong Twin Africa, ay ano, Africa Twin na Honda. Tapos dito naman sa kabilang side, ayan, meron ding A D B one fifty katabi nung sa atin. Ito naman yung sa atin, A D B one sixty. At ito yung dala ni R D, yung kanyang motor. Sup, si R D. Tapos isang Honda X A D B na seven fifty. Napakaganda. Yun lang. At kami paalis na rin. Tol, babay na kayo. Babay na kayo. Hey, hey. <laughs> Let's go. Ayan mga kosa, napatambay pa kami dito sa tabing kalsada. Napakaganda ng view mga kosa. Tingnan nyo. Wala na kayong makikita palang ano. Wala na kayong makikita ang uh, kabundukan, tagunan ng uh, fog. Ay no. Ganda. Sheesh.
Kaso umuulan. Ano, nakapote na ako. Gamit yung kapote na bigay sa akin ni Archie. Tsaka yung riding boots ko na waterproof daw. Ngayon masusubukan natin. Grabe, ang ganda mga kosa. Ganda tol, oh. Ang ganda. Angas. Bumaba na yung ulap ah. Ayan yung mga motor natin oh. Eh. Tas putik. Ang ganda rin ang ginawa na dito. Ito kasi ay puro damo tsaka puno noon. Ha?
Wala kang glove.
Wala na to, nababasa. <laughs> Saktong-sakto, diretso hugas. Flat pa yung gulong natin. Palag-palag. Ayan, napakaganda mga kosa. Ganda mag-ride. Ganda mag-ride. Okay. Let's go na ulit. Let's go, let's go. Tol, stand! Yan, paunahin natin si R D para maganda yung kanyang view. Hmm, nagagalit si brother. Ang baba na ng fog, oh. Nasa natin yung ating GoPro. Ang lakas na ng ulan. <laughs> Ewan ko lang kung nakikita nyo pa. Ay no, baba ng ulap. Ulap ba yan or fog? Bumaba na yung ulap eh. Ingat tayo dyan sa mga gitnang uh, pinturang yan, oh. Yung mga pintura sa gitna. Tsaka yung mga pedestrian. Mag-ingat tayo. Grabe. Ah, sinisipon na ako. Pagpasensyahan nyo ng mga kosa, singhot ako ng singhot. Ibang, uh, <laughs> lalo nang lumala yung sipon ko, nalamigan eh. Ay no, yung mga pinturang yan mga kosa. Iwasan nyo yan. At iwasan nyo magbabanking at magpepreno sa area yon. Baba ng ulap. Napakaganda. Ang ganda ng view mga kosa. Ayan no. Wow! Oh my gosh! Napakaganda.
Uhu, yung kapal. Sana kita sa video. Ang ganda. Kung dumiretso tayo sa K M ninety or Jariels, mas madami tayong makikitang fog na nasa kalsada na. Parang usok na gumagapang dito sa kalsada. Ganon. Ay no? Ang kapal ng fog. <laughs> Diba? Oh! Kung ganito ang view. Kaso maulan nga lang, hindi natin ma-enjoy. Pero enjoy naman natin yung view, di ba? Hindi lang natin ma-enjoy yung kalsada dahil madulas. Ang lahat naman ng ito ay may mga purpose. Plan to ni Lord. Plan to ni Lord na umulan ngayon para madiligan ang kanyang mga halaman. <laughs> Pag mainit naman, syempre may purpose din yan para magkaroon ng ani ang ating mga magsasaka. <laughs> Galing ah. Thank you Lord. Thank you Lord. Sobrang daming blessing na darating. At syempre claim na natin yan. God will provide. Kahit hindi yun yung hinihiling nyo na binigay sa inyong blessing, eh, maging blessed pa din tayo kasi kung ano yung binigay sa atin ni Lord is magagamit natin yan. Hindi naman tayo bibigyan ni Lord ng isang blessing na hindi natin magagamit. Ayan mga kosa, dito ko na rin tatapusin ang aking vlog. Thank you for watching mga kosa. Always ride safe and put God first. See you on my next vlog mga kosa. Peace out. Babush. Bomba. <laughs> Bye-bye.